So, yan mga guys, ito na yung gawa kong control. Oh, gumagana na. Yan. Nakakabit na dito sa site. Ito yung elevator. Oh. Doon sa baba. <clears throat> Mamaya paakyatin ko. Ayan, makina niya. Makina. UPS. Yan. Doon siya sa baba. Oh. Kinuha niya yung extension. Yan. Oh, ito na yung control na ginawa ko. Dalawa to, di ba? Dalawa tong ginawa ko. Puti yung kulay puti yung box niya, yung isa, yung sticker niya. Dito naman sa kabila yung isa dito. Dalawang elevator to eh. Ito yung isang elevator. Oh. Wala pa, ikakabit pa lang dito. Nasa baba yung control. Pero andito na yung control na ginawa ko. Kaya, ito na. Dito ilalagay yung isa. Ayan oh, skeleton pa lang siya oh. Wala pa siyang kabin. Oh. Oh. Ito tayo sa ano, oh. Ah! Ayan oh, gumagana na. Ayan. Ayan siya oh. Ito na yung control natin oh. Gumagana na. Ayan na siya, malapit na oh. Pangtrabaho pa lang, pangtrabaho pa lang to. Yung naka-inspection pa lang, hindi pa normal. Pag normal, pipindot ka na dito sa buton. Ayan na, oh. Ayan. Ito yung butas ng buton, oh. Dito siya pa ilalagay. Yan yung elevator. <laughs> Ada electric fan ba? Ay, ya Allah. Ito yung buton niya. Sa loob.